Ayan, nagfiesta na ang ipis dito sa may kusina ko. Ayan guys, oh, ang kalat, grabe. Nakalimutan ko kasing kuwan. Ayan na sila lahat. My goodness, ang daming ipis. Ayan na, ayun na, yung mga ipis. Andiyan na, nagkalipis sa kusina. Oh my God. Ayan, sige. Dot, dot pa more. Whitey pa more. Ayan na sila, oh, yun oh. <laughs> Alam niyo mga kapanda, dahil sa kakadutdot ko ngayong umaga, hindi ko alam, may fogging pala. Ayan, nakalimutan kong, mm, grabe usok, <laughs> may fogging pala ngayon. Nakalimutan kong lagyan ng kwan yan, sinarahan ng packing tape yung aking kwan. Naku po, grabe oh. Grabe ang usok. Hmm. Ah, may fogging kasi kanina, oh, di ang dami-daming kwan, ang dami-dami ng cockroach. Ayan, nakapasok tuloy. Grabe oh. Nakalimutan ko na sa kwarto kasi ako nagtatago. Hindi ko alam may fogging. Kaya pala sabi ko parang may naaamoy ako. Ayan, ang dami-dami na. Paglilinis na naman ako nito. Diyos ko, Marimar. Ayan, sige. Dot-dot pa more. Nga ba sinasabi ko eh. Oh. Daming mga kwan o mga ipis. Pero yung pala, alam ko, nandun pa sila sa kabilang kwan, kabilang building. Nakalimutan kong lagyan ng kwan, ng sinarahan itong aking kwan ba. O, ayan. Tignan nyo guys, oh. Pasok na lahat. Ala, sige, whitey pa more. <laughs> Ma'am, sige, thank you sa pasugod. Sige po, ayusin ko muna po itong aking kusina, ha? Thank you. Ingat! Thank you!